Oh, Miss Mai, kumusta naman yung last job fair natin sa Barangay Sauyo?
Yes, Sir Phil. Ah, isang matagumpay na job fair yung naganap last week. So, sa Barangay Sauyo. Ah, uh, dinagsa tayo ng around ah, one hundred fifty applicants.
Oh, ang dami nun ah.
Yes, sir. So, hindi lang yan halos taga-barangay Sauyo.
Okay.
Ah, meron din galing Bulacan, Pasig, Taguig, and Makati.
Oh, but yung mga ibang nagagaling outside ng Quezon City, ano, dumating din.
Mhm.
Paano nila nalaman yung job fair doon sa Barangay Sauyo?
Yun nga, sir, um, during the job fair, meron akong nakausap na isang aplikante from Bulacan.
Hmm.
So sabi niya, um, actually, ma'am, na ano ko po to, napanood ko to dun sa Handog Trabaho para sa Tao na programa na ni Philippe Soriano. So sabi ko, oh yes, tama. So sabi ko, actually, tayo yon, team natin na gumagawa ng job fair. So of course, at sa tulong na din ng mga taga-barangay Sauyo, kaya naging successful yung job fair last week.
So I'm very happy about that kasi umaabot yung programa natin outside Quezon City and hopefully ma mapanood ng mga ibang uh, neighboring provinces and pati mga O F W. Di ba? Baka may mga kamag-anak kayo na around Quezon City or around Metro Manila. Uh, hopefully, in the next couple of months, aabot din tayo sa mga ibang uh, cities sa Metro Manila.
Yes.
Ang next job fair natin gaganapin this coming Friday, August thirty sa Barangay Tandang Sora. Miss Mai, pakibanggit yung exact details and exact location sa job fair na to.
Okay. Yes, Sir Phil. So, mga taga-barangay Tandang Sora, ang gaganap, gaganapin ng ating job fair sa Neil Proper Covered Court, Upper Banlat, Barangay Tandang Sora, Quezon City, sa August thirty, this coming Friday po.
O mga taga Barangay Tandang Sora, i-ready nyo na yung resume nyo. Balita ko kasi may additional three agencies na sasali din sa job fair na to. Miss Mai, pakibanggit yung agencies na sasali dito.
Yes, sir. So, ang mga agencies na kasama natin sa gaganaping job fair sa Friday ay ang L E D Management, Asia Now, Vavavoom, and S P D Jobs Incorporated.
Miss Mai, ano yung mga bagong vacancies na available in this job fair?
Okay, sir. So for L E D Management and S P D Jobs Incorporated, uh, meron silang available positions like office-based positions like, um, accounting staff, H R staff, I T specialist, and customer service representative. Then, meron din silang operations-based positions like driver, quality assurance, supervisor, and manager. And then for the additional two agencies, for, um, Asia Now, meron silang available positions for riders. So yung may mga motor dyan na gustong mag part-time or full-time para, you, you know, magamit nyo yung motor nyo. So this is the time to To apply, to shine.
Shine.
<laughs>
<laughs> Ayun, so mga kababayan ko, yung may motor at gusto nyo kumita ng extra, o pwede kayo mag part-time. Ah, actually, pwede din kayo mag full-time dyan kay Asia Now. Uh, Miss Maya, ano pa yung last na agency na sasali sa atin?
Yes, sir. This is uh, very exciting. So the agency is Vavavoom. So they are offering work from home.
Wow, mga kababayan, yung mga nahirapan umalis kasi nag-aalaga ng mga bata, yan, may chance na kayo to work from home. Ang um, pagkaalam ko, dapat medyo ready and prepared kayo for this type of work kasi kailangan siya ng um, computer, kailangan ng internet. But don't worry kasi yung representative natin dyan sa Vavavoom, i-explain nila yung mga basic requirements na kailangan para mag-work from home. So very exciting, three additional agencies in this job fair, and hopefully sasali din sila on our next job fairs.
Mm-hmm.
O mga kababayan ko, kita-kita tayo sa Neil Proper Covered Court, Upper Banlat, Barangay Tandang Sora, this coming Friday na, August thirty. Save it in your calendar. See you there.